Maligayang pagdating sa Kwento't Pahinga. Dito, ang bawat kwento ay hango sa layunin na bigyan ka ng kapahingahan, kapanatagan, at kaunting aliw bago ka matulog. Samahan mo ako sa mga kwentong puno ng aral, ganda, at imahinasyon na magdadala sa iyo sa payapang pag-idlip. Tara, makinig at magpahinga. Mainit ang araw noong April 1995 sa isang maliit na baryo sa Laguna. Ang hangin ay amoy palay na bagong anihan, at sa kalsada ay maririnig ang tunog ng mga tsinelas ng mga batang nag-uunahan papunta sa kanilang paboritong tagpuan. Si Andoy, 8 taong gulang, ang pinakakilala sa baryo hindi dahil sa katalinuhan o galing sa laro, kundi dahil sa kanyang halakhak na parang kampana. Malakas, masayahin, at nakakahawa. Palibhasa'y anak ng magsasaka, lumaki siya sa paligid ng palayan, sapa, at mga kakahuyan. Wala silang telebisyon sa bahay. Ang radyo lamang ang nagsisilbing bintana ng pamilya sa labas ng mundo. Tuwing hapon, hindi na kailangang tawagin si Andoy ng kanyang mga kalaro. Siya ang unang lumalabas ng bahay. Dala ang kanyang kahoy na tirador na ginawa ng kanyang tatay. O di kaya'y lata ng gatas na ginawang tansan para sa tumbang preso. Hindi nag-iisa si Andoy. Lagi siyang kasama ni June, ang matalinong bata na palaging may bagong ideya. Si Liza, na kilala sa kanilang grupo bilang dalubhasa sa kwentong katatakutan. At Buknoy, ang matakaw at pilyo pero laging may dalang pagkain. Sila, ang apat na magkakaibigan na parang dikit-dikit na pandesal. Hindi pwedeng mawala ang isa, kundi kulang ang saya. Patentero sa ilalim ng araw, hanggang pawisan at halos hindi na makahinga. Text, gamit ang mga maliliit na karton na may larawan ng anime o pelikula, kung saan diskarteng balibag ang labanan. Holin, sa tabi ng kalsada, kung saan naglalaban ang husay ng mata at kamay. Taguan sa dapit hapon, na madalas nauuwi sa sigawan at takbuhan kapag may batang pinaglalaruan ng imahinasyon. Para sa kanila, iyon na ang pinakamasayang bagay sa mundo. Isang araw, habang pauwi sila mula sa sapa, napansin ni Buknoy ang isang lumang kubo na halos natatakpan ng mga damo at puno. "Uy, tignan natin," sigaw niya, sabay takbo.
Medyo natakot si Andoy. Bata pa lang siya, sanay na siyang makarinig ng mga kwento ng matatanda. Mga mangkukulam, engkanto at multo. Pero dala ng kuryosidad at tapang na galing sa barkada, sumunod din siya. Sa loob, may mga lumang gamit. Isang sirang lampara na puno ng alikabok. Lumang radyo na may basag na antena. Isang kahon ng laruan. Mga robot na gawa sa lata at manika na parang galing pa noong dekada 70. "Para tayong nakahanap ng kayamanan," bulalas ni June. Dahil uso ang kwentong pananakot, agad nagsalita si Liza. "Sabi ng lola ko, dati raw may matandang mangkukulam na nakatira dito." Napalunok si Andoy, pero ang kaba niya ay napalitan ng tuwa. Simula noon, ginawa nilang base ang kubo, kanilang tagpuan, kanlungan at paraiso. Araw-araw, naliligo sila sa batis na malapit sa baryo. Walang salbabida, walang lifeguard, pero para sa kanila ay ligtas ang lahat. Tumatalon sila mula sa mga bato, nagtatawanan habang nagsasabuyan ng tubig. At madalas ay nagkakainitan kung sino ang pinakamatagal lumangoy. Tuwing tanghali, doon sila nagtatago sa kubo. Doon nila dinadala ang kanilang baon. Tinapay na may palamang Star Margarine, Milo o Ovaltine na tinempla sa bote. Kung minsan, turon na gawa ng nanay ni Liza. Doon sila nagkukwentuhan ng kanilang mga pangarap. Si June, gustong maging inhinyero. Si Liza, gustong maging guro. Si Buknoy, syempre gustong magtayo ng karinderya. At si Andoy, gusto lang niya, kahit matanda na, ay may mga kaibigan pa rin siyang kalaro. Hindi mawawala ang takutan. Kapag dapit hapon, si Liza ang laging bida. "Alam niyo ba, sa ilalim ng kubo na to, may hukay na daw. Diyan daw tinatago ng mangkukulam ang mga kalansay ng kanyang mga biktima. E paano kung lumabas sila ngayong gabi?" Dagdag ni Buknoy na nagpapaimportante pero siya rin ang unang natatakot. Sa ganitong mga pagkakataon, laging nagtatago si Andoy sa likod ng kanyang mga kaibigan. Pero sa totoo lang, gustong-gusto rin niya ang kaba. Tuwing gabi, nakahiga si Andoy sa banig, nakikinig sa kwento ng kanyang tatay habang naka-on ang lampara. Walang kuryente sa kanilang bahay tuwing brown out, kaya't bituin at buwan ang ilaw nila. Naalala niya ang buong araw, ang tawanan sa sapa, ang takutan sa kubo, at ang halakhakan sa kalsada.
Walang internet, walang cellphone, pero puno ng saya. Lumipas ang mga linggo, naging parang ikalawang tahanan na talaga ng apat ang kubo. Kapag may problema si Andoy sa kanilang bahay, tulad ng kapag naririnig niya ang nanay at tatay na nagtatalo tungkol sa pera, agad siyang tumatakbo papunta sa kubo para makalimot. At nandoon palagi ang mga kaibigan niya, handang makinig o makipaglaro. Minsan, nagdadala sila ng mga laruang gawa lang sa kahoy o tansan. Gumagawa sila ng sarili nilang video game sa pamamagitan ng imahinasyon. Si June ang mahilig mag-imbento ng kwento. Kunwari robot ka, tapos ako kontrabida. Lalabanan mo ko gamit ang laser beams mo. Kaya't kahit wala silang Game Boy o Nintendo, pakiramdam nila ay nasa isang palabas silang sila mismo ang bida. Sa bawat hapon, nagkikita-kita rin sila sa kalsada. Ang patintero ang kanilang paborito. Si Liza kahit babae ay mabilis at madulas. Si Boknoy naman kahit mataba ay nakakatalon ng mabilis kapag siya na ang haharang. Madalas si Andoy ang tumataya. Kasi kahit matalo siya, siya pa rin ang pinakamaingay sa tawanan. Pero higit sa laro, ang mga simpleng bagay ang bumabalot sa kanilang alaala. Ang amoy ng bagong lutong turon na binili sa tindahan sa kanto. Ang tunog ng radyo tuwing may telenovela o balita. Ang boses ng mga nanay na sumisigaw mula sa bahay. "June! Liza! Umuwi na kayo, kakain na!" At ang mga huling oras ng paglubog ng araw kung saan dumarating ang takutan sa baryo. Isang gabi, nagpasama si Andoy sa kanyang lola. Gusto niyang marinig ulit ang mga kwento ng kababalaghan. "Lola, totoo po ba yung sabi nila na may mangkukulam dito dati?" Tanong niya. Ngumiti ang matanda. "Ah, ewan ko ba sa mga bata ngayon. Pero noong kabataan ko, may isang matandang babae na laging nag-iisa. Lagi siyang may dalang itim na manok at mahilig siyang mangolekta ng mga kakaibang halaman. Maraming natatakot sa kanya, kaya tinawag siyang mangkukulam." "Eh Lola, totoo po bang mangkukulam siya?" "Hindi natin alam, apo. Minsan, ang mga tao kasi, kapag may hindi sila maintindihan, agad nilang tinatawag na masama. Pero tandaan mo, hindi lahat ng kakaiba ay masama."
Natigilan si Andoy. Naalala niya ang kubo nila. Bigla siyang kinabahan. Pero naisip niyang masaya naman sila doon. Kaya't imbis na matakot, mas naisip niyang baka may misteryo lang talagang iniwan ang lugar. Kinabukasan, gaya ng dati, nagkita silang magkakaibigan sa kubo. May dalang bagong ideya si Liza. "Alam niyo ba, sabi ng nanay ko, kapag hating gabi raw at may buwan, may lumalabas na anino sa kubo na ito." "Anino?" Sabay-sabay silang nagtanong. "Oo, para daw batang umiiyak. Kasi raw, dati may batang nawala dito." Napatahimik ang lahat. Si Buknoy agad na kumamot ng ulo. "Aba, baka hindi na ako pumunta dito bukas." Pero si June, palibhasa'y matapang, ay natawa lang. "E kwento lang yun. Tara, magtaguan tayo mamaya dito. Titingnan natin kung may multo nga." Ayaw sana ni Andoy, pero dahil ayaw niyang magmukhang duwag, sumang-ayon na rin. Dumating ang hapon at naglaro sila ng taguan. Habang papadilim, nagsimulang sumingit ang takot. Sa bawat kaluskos ng dahon, sa bawat tunog ng kuliglig, parang may nakamasid. Nagtaguan sila. Si Andoy, natapat na maghanap. Isa-isa niyang nahanap sina Liza at Buknoy, pero si June ay hindi mahanap. Lumipas ang ilang minuto. "June, suko na ako, lumabas ka na," sigaw ni Andoy. Tahimik. "June!" Nang bigla, may sumingit na tawanan mula sa likod ng kubo. Lumingon sila. Si June, pawis na pawis at nanginginig. "Ano ba, June? Bakit ang tagal mo?" Tanong ni Liza. "Kanina pa ako nagtatago, pero may narinig akong batang umiiyak sa ilalim ng kubo." Natigilan silang lahat. Nagtakbuhan pauwi. Iniwan ang kubo sa dilim ng gabi. Kinabukasan, nagkita ulit sila. Akala ni Andoy hindi na sila pupunta sa kubo. Pero dumating pa rin si June, Liza at Buknoy. "Siguro imahinasyon lang yun," sabi ni June, bagamat halata ang kaba. "Hindi, narinig ko rin na parang may humahagikhik," dagdag ni Liza. Nagkasundo silang huwag nang banggitin ang nangyari. Ngunit kahit takot sila, hindi nila kayang iwan ang kubo. Iyon na kasi ang naging simbolo ng kanilang pagkakaibigan.
Lumipas ang mga araw hanggang dumating ang Hunyo. Nagsimula ang klase. Unti-unti nilang nabawasan ang oras sa kubo at sa sapa. Pero bago matapos ang bakasyon, nagpasya silang magdala ng maliit na alaala. "Dapat may tanda tayo rito," sabi ni Andoy. Kaya't naghukay sila sa tabi ng kubo at nagbaon ng isang maliit na kahon. Sa loob nito ay inilagay nila ang tig-isang text card na paborito nila, isang holin na lagi nilang ginagamit, at isang papel kung saan isinulat nila ang pangako na kahit anong mangyari, magkaibigan kami habang buhay. Tinakpan nila ito ng lupa. Sabay-sabay nilang itinapon ang alikabok sa hangin at nagtawanan. Lumipas ang mga taon, ang dekada 90 ay natapos. Dumating ang bagong milenyo. Unti-unti silang lumaki at nagkaroon ng kanya-kanyang landas. Si June ay naging inhinyero at lumuwas sa Maynila. Si Liza ay naging guro sa kanilang baryo. Si Boknoy ay nagtayo ng maliit na karinderya. At si Andoy nanatili sa kanilang baryo, tumutulong sa bukid at minsan ay binabalikan ang lumang kubo. Hindi na ganoon kasigla ang kubo, pero sa tuwing babalikan ito ni Andoy, naririnig niya pa rin ang halakhakan ng kanilang kabataan. Ngayong matanda na si Andoy, tuwing siya'y nahihirapang matulog, pumipikit lang siya at inaalala ang tag-araw ng dekada 90. Naririnig niya ang tawanan ng kanyang mga kaibigan. Naaamoy niya ang tinapay na may margarina. Nakikita niya ang bituin sa langit habang nakahiga sa damuhan. At doon, natutulog siya ng mahimbing. Parang muli siyang bumabalik sa pagiging isang batang 90s. Ang pinakamagandang alaala ay hindi kailanman mabubura ng panahon. Minsan, hindi mamahaling gamit o teknolohiya ang magbibigay saya, kundi ang pagkakaibigan, halakhakan, at simpleng buhay. Maraming salamat sa pakikinig sa Kwento't Pahinga. Sana ay nakatulong ang munting kwento para bigyan ka ng kapayapaan at magandang pahinga. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan ako muli sa susunod na kwento. Hanggang sa muli, magandang gabi at mahimbing na pagtulog.